So what's up guys? Kumusta po kayo? Panibagong araw, panibagong vlog naman po. As you can see guys, ay kumakatay tayo dito ng uh, langka dahil isipan po natin pumunta dito sa bukid at namimiss natin yung mga gulay. At dito na nga po guys, ay tayo po yung naatasang magluto kaya tayo rin po ang magpe-prepare ng mga uh, lulutuin natin. At tayo na rin po ang nagbalat. Tapos kumuha nga po ako dyan ng dahon ng saging. Pagkatapos natin balat dahil dito po ay matatanggal yung dagta ng langka natin binalatan. So tayo rin po ang magpe-prepare nito. At dito nga guys ay agad na nga po natin itong kinatay. At dahil matagal na posisyon na to guys, yung iba ko namang kasama ay kumukuha ng nyog. At syempre, habang tayo ay nagbabalat niyan, ang gusto ng biyanan ko ay yung langka raw na walang buto dahil medyo gulang na nga po itong langka na nakuha ng aking bayaw. Kaya tinanggalan ko nga po ito ng buto. Ako lang nga po pala ng isang nagpiprepare niyan guys dahil yung mga iba kong kasama ay busy kumuha ng iba't, pang, iba't ibang mga gulay dun sa bukid. At dito nga guys ay hinimay na nga natin ito isa-isa. So napakauti nito guys dahil tinanggal natin lahat ng mga uh, dapat tanggalin at minimay natin isa-isa para matanggal po yung mga buto rito guys. So sa pagkakataon ito nga guys, natapos na nga po natin himay at hinugasan na nga po natin kaagad itong ating mga hinilay at langka. At nagpakulo na nga po ako dyan guys ng tubig sa kaldero para uh, mailaga po natin ito siya dahil medyo matagal po. Kanya-kanya po tayong diskarte pagdating natin sa uh, pagluto ng mga gulay. At ito nga guys, si Bayo naman po ang nagpiprepare ng inyong para pagkatapos niya ay masasalang nga po natin ang ating nilutong langka. At ito nga guys, yung mga nakuha namin kamuting kahoy. At uh, meron po tayong talbos ng gabi at talbos ng kangkong. At meron na rin po kami ditong uh, talbos ng alugbati. So dahil dito kami sa bukid, kaya lahat ng madadaanan namin ay aming kinukuha para pagdating namin sa bahay namin sa bayan ay meron kaming luluto. Ay makakatipid kami ng gulay at pang-ulam. At dito nga po guys ay inasalang nga po natin sa apoy ang ating langka para mailaga na po. So at ito nga po guys, fast forward po tayo at ito na nga po yung result ng ating lutong langka. So ito nga po guys, ang recipe na to guys ay uh, salad to. Ito siya na langka na hinaluan po natin ng gata uh, at sisuni at iba pang mga rekado at meron po yung mayonnaise. So sa pagkakataon ito nga guys, ay tapos na itong ating luto. At ito na nga naman po yung isa nating uh, recipe, ang ginataang langka. So wala po ibang halo yan. Ayaw kasing haluan ng daing na kasama ko dahil hini hiniwalay niya itong daing na napakasarap. So ito talaga yung partner nito guys kapag nasa hapagkainan. Ito po yung paborito natin at yung mga Pinoy. So hanggang dito lang guys, kain po tayo.
So guys, kain na po tayo. Dito na po yung ginataan natin langka, daing, and then salad natin na langka. So, Pre mo na, pre.
Ako lakad na.
Pre mo na.
Alexa, magpatong talaga?
Pray mo na.
Kuya Iling dyan.
Ah, pikit mata. Pray tayo. Lord, thank you for all the blessing that you have given us and bless this food. Amen. Ah, sige na, kain na tayo.
Ang sarap mag-pray. Akin. Wala ako. Ako! Ako, tita.
Kain po tayo, guys.
Wala ako. Parang walang
So dito lang po guys for today's video. Kung bago pa lang sa aming channel, paki-follow, like and share natin po para update po sa mga susunod natin gagawin ng mga video. Thank you guys. Thanks for watching. Bye bye. God bless.